Ayan. So medyo pagod tayo ngayon mga kaparmer. Kasi try ko mga magtanim nito mga farmer. Oh. Ayan. Ayan ang tawag sa inyo dito. Uh, doon sa inyo. Sa amin ay kuryoso to mga kaparmer or bisol. Pwede yun bisol. Ayan. So try natin nga magtanim nito kasi sabi nila masarap daw ito sa ingi. So try natin. So maraming laman oh, nakuha ko dolo mga kaparmer. So itatanim natin tong puno na to. Kinuha natin doon kasi doon sa damuhan yung itinanim ko doon dati. Itong laman niya dolo, ibuhos ko ha, para makita nyo. Makita nyo kung anong laman na to talaga. Kasi magtanim tayo nito ng marami. Yun dolo. You know? You know. Ayan. Ayan. Itong laman niya dolo, ang lalaki dol. You know. Kita nyo yung laman na to? Ang laki dol. So maraming nakuha kong laman dol. You know, mga kaparmer. Ayan. So ngayon, ayan. Yun pagtatanim dito sa bukid, sa bundok mga kaparmer. Yung kuryoso na to or bisol. Yan, makita natin kung paano magtatanim tayo ha. Yan ang bundok ng ating kuryosong itatanim pa lang. Yan. Yan dol. Saka yan ang tinanim ko na noong isang araw dol oh. You know. O ganyan ang distansya mga idol. Itinanim ko dito sa gilid ng aming farm ng gulay. So taniman rin namin ng kuryoso or bisol dahil minsan masarap rin to kainin. Ihalo sa karne, mara, masarap rin to mga idol. Yung ganito lang pa idol oh, pagtanim mo. So turuan ko kaya. So magdala tayo ng ilang piraso doon sa uh, kabila yon to. Yan, ganito mga idol. Tanim natin ha. So ang bigat naman nito dol. Yun, dito tayo magtanim mga idol kasi dugtong nandito. Dugtunganan lang to dol. Ayan. Itong itinanim ko noong isang araw. Yan. Yan. So kailangan siguro itong palaliman. Yun mga dol oh. So ganito lang distansya dol oh. O, lagay natin dyan. Ito lang banda dol. Mm. Paghukay lupa dol oh. Ganyan lang oh. Dati na lang yung matudling. Ayan. Ganyan dol oh. Tapos ayan. Naglagyan dito sa gilid na yan. Para sa ganun ay madali na itong magamot. Yan, ganyan lang distansya mga idol. So alam nyo mga idol, napakasarap nitong uh, tanim na to. Mahal na mahal sa market. So ngayon mga idol ay ay nasa thirty piso ang kilo dito sa sa farm gate namin. Kaya parang nahikayat ako nga magtanim naman nito. Dahil ito ay uh, hindi talaga tayo magagasto nito. So hanggang tanim lang mga idol, hindi naman ito lalagyan ng fertilizer kasi mataba naman lupa natin dito. Ang tataba dito mga idol nito mga kuryoso na to. Yan. Kitang kita naman talaga natin mga idol oh. So tingnan nyo mga within uh, eight to nine months or ten months mga idol. Uh, pwede na to ma-harvest mga idol. So hayaan naman lang to, pag buhay nito ay habukan mo yan. Habukan lang puno na yan. Para yung laman niya hindi malabasan. Yan ang gagawin natin mga idol. So ito na. Uh, simula na tayo magtanim mga idol. So watch up, watch up.